Hello guys, for today's video, ipakita ko sa inyo kung paano natin anuin to. Babalatan. May nabalatan na ako konti guys. Yan siya. Balatan natin to. Ano to guys ha? Mga ka-chubs, bunga ng ano, malunggay. Pakita ko din sa inyo kung paano natin titimplahan ito. Paano natin lulutuin, paano natin kakainin. Masarap po ito guys, pero ang iba nito hindi ko hindi sila kumakain. Ito kasi ano daw, nakaka kuan daw, makalason. Pero nakakain naman yung dahon, so makakain pa din yung ano, bunga. Pwede pa din kainin yung bunga, di ba? Kasi nakain yung dahon eh. Pasensya na kayo sa aking background guys. Yan po yung dirty kitchen ko dito sa bukid. Yan lang siya. Ganito lang yung gagawin natin. Balat-balat lang. Ewan ko kung kakain ba si Bunso nito, mga ka-chubs. Ayan siya, oh. Yeah! Na tumawag sa akin mga ka-chubs, may ano lang siya. May kinuha lang. Ganyanin lang siya guys, oh. Kasi baliktarin mo lang yung paghawak ng kutsilyo. Bali yung matalim na area is nasa harap ng dibdib mo, ganun. Ganyan lang. Baliktad lang. Mm. Ito na siya guys, oh. Oh, yan na siya mga ka-chubs. Yan na siya. Balatan mo lang siya. Matagal talaga guys ang pagbalat nito. Medyo matagal konti ang pag, ano, pagbalatan mo na. Ayan na siya. Nagluto ako guys. Habang nag, ano nito, nagbalat nito. Libre lang to guys kasi ano, may bunga po yung tanim ko dito sa gilid ng bahay. Yan na po siya, oh. Oh, yan na po siya. Madami-dami na po konti. Pero mada, ang dami ko pang babalatan guys. Super. Ang daming ano, oh, ang dami niyang bunga. Nung una kasi ano, namamatay lang siya ba, tas kunti lang yung bunga. Tapos ngayon ang dami. Mm. Tapos lagyan ko lang siya ng ganito guys, oh. Lagyan mo lang siya ng kamatis at saka bawang.
Sa next video na yon ha. Para ano. Matagal po talaga to matapos guys. Kung matyaga ka lang talaga para mabalatan to. Matagal po siya matapos. Hindi naman lahat maano, babalatan natin. Tanggalan lang kahit kunti ba. Yung mga green ba, yung mga green masyado, yun yung tatanggalin mga ka-chubs. Ganyan, ganyanin lang siya oh. Pasensya na kayo guys kasi wala po tayong anong tawag nito, cellphone. Ah, cellphone, ah, cellphone stand ang tawag niyan, di ba? Wala pa tayong mga gamit. Pero baka balang araw magkaroon din tayo. Baka may magregalo sa atin. Yung mahiwaga at maputi kong kawa guys. <laughs> Pasensya na kayo, ganyan talaga dito sa probinsya. Silagay na natin siya guys ha, mga ka-chubs. Yan lang. Lagay natin siya, ganyan. Yan na siya guys. Tapos, ilagay na natin tong kamatis. Hirap talaga walang nagvi-video sa atin guys. Yan, kamatis lang. Ganyanin lang siya mga ka-chubs. Yan. Tapos, kasunod itong bawang. So, kamay natin. Malinis naman yung kamay ko eh. Yan lang siya guys. Oh, mga ka-chubs. Pakita ko sa inyo yan. Ganyan po ang pagtimpla niyan. Yung sa mga gustong kumain ng to, bunga ng malunggay, ganyanin nyo lang siya guys. Then, next is ito. Ito yung sabi ko na bagoong. Kung walay bagoong, di ano, pwede siya, ano guys, yung ginamos. Oh, timpla mo lang siya dyan. Oh, ganyan lang. Ito kasi yung laman niya guys, oh. Yan. Tapos tinanggal ko lang yung sabaw niya. Kita niyo naman, di ba? So, ang mga nakarelate dito guys is yung mga Ilocano lang siguro. Kasi sila yung ano, kumakain nito eh. Doon ko lang natutunan sa kanila guys, yung ginamos. Ay, yung ginamos is dito yan sa amin. Yun yung pinaka gusto ng mga Bisaya, yung ginamos. Dagdagan, so dagdagan natin mga ka-chubs kasi kulang po yung, gina, yung sabaw ng ginamos eh. Dinagdagan ko siya. Yan. Tapos, lagyan natin siya ng kunting oil lang guys ha. Kunting oil lang. Kunti na ba? Kunti lang ba to? <laughs> Parang madami. Ganda niya tingnan no.
Yan lang siya guys. Lagay na natin lahat. Ah. Tapos, tapos lagyan na, tapos lagyan natin ng ano, konting ano mga ka-chubbs, yung asin, konti lang. Konti lang talaga. Kasi hindi naman masyadong maalat yung ano ng yung kanang sabaw sa ginamos eh. Nilagyan ko kasi ng tubig. At tapos ito, lagyan natin ng bit bitchin. Bawang lang talaga at saka kamatis guys. Depende na yan sa inyo kung anong trip nyo, kung paano siya lulutuin. Basta kay, kung ako ang magluto ng ganito is kamatis at saka bawang lang talaga guys. So, isa ano na natin. Isaang na natin. So, isaang na natin siya guys. Pasensya na kayo mga ka-chubbs. Kasi, pagpasensya na nyo na yung aking kusina. Ganyan lang kasimple. Di naman tayo mayaman para bongga yung ating kusina. Lalo na pag sa probinsya ka guys, ganito lang talaga siya. Yan. Tapos takpan natin. So, ayan na guys, natakpan na natin. Yan lang. Bantayan lang natin guys. So, ayan na siya guys. Kumukulo na siya. Ano lang natin. Mikos-mikos na natin guys. Para ma-absorb ng ibang ano, yung bagoong guys. Ayan siya. Masarap po talaga to, promise. Ang sarap nito. Palagi ko itong kinakain nung nasa ano ako guys. Nung nasa Ilocos pa ako. Comment down guys kung na kumakain ba kayo nito or nag-uulam ba kayo nito. Thank you sa lahat ng mga nanonood ng mga video ko guys. Gaano kasimpleng buhay ko. Yan. Thank you, thank you so much guys. So, ang pagmumukbang natin guys is sa next video na. Bye!